Na dinukot noong nakaraang buwan. Dahil sa kasinungalingang ito, sinibak agad sa pwesto ang pinuno ng PNP Anti-Kidnapping Group matapos mabunyag ang peke nilang accomplishment. Pero ano nga ba ang totoong nangyari? Alamin natin sa buong detalye ni Paul Montibon.
Pinagpapaliwanag ng PNP CIDG ang pamunuan ng PNP Anti-Kidnapping Group kaugnay sa naiulat nitong questionable rescue operation mula sa isang estudyante na nag-aaral sa isang pribadong eskwelahan sa Maynila. Batay sa paunang investigasyon ng PNP CIDG, hindi pala nasagip ng mga otoridad ang batang biktima na kinilalang si 01, kundi iniwan lamang ito sa Parañaque City. Kwinestyon din kung bakit walang naarestong sospek sa ginawang rescue operation. Lumalabas pa na staged o gawa-gawa lamang ang nasabing accomplishments ng anti-kidnapping group operatives. Pebrero 21 nang magsumbong ang ina ni 01 sa PNP AKG na dinukot ang kanyang anak kasama ang driver nito habang sakay ng isang black Toyota Alphard na may plate number na NEG 7032 pauwi sa kanilang tahanan mula sa eskwelahan. Una nang natagpuan ang sasakyan ng biktima sa isang abandonadong lugar sa Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. Kinabukasan Pebrero 22 nang magdemand ang mga kidnapper ng 20 million US dollars mula sa pamilya 1. Sa kalagitnaan ng negosasyon, pinutol ng mga sospek ang hinliliit ng biktima at iniwan ito sa Macapagal Avenue sa kahabaan ng Junction Road patungong Las Piñas, Parañaque Wetland Park bilang patunay ng kanilang pananakot. Dito na iniulat ng PNP AKG na nailigtas nila ang bata at naibalik sa pamilya nito. Pero lumalabas ngayon sa investigasyon ng PNP CIDG na hindi aktwal na nasagip ang bata, bagkus iniwan lang ito sa Parañaque City na naglalagay sa duda sa naging pahayag ng mga operatiba ng Anti-Kidnapping Group. Sa ngayon, pansamantalang hahalili bilang officer in charge ng Anti-Kidnapping Group si Police Colonel Paul Albay. Mananatili sa pwesto si Albay.